Baba tayo ng uh, update mula ho dyan sa may uh, uh, Korte Suprema pahinggil ho doon sa naging uh, pagpabor ng kataas-taasang hukuman doon nga sa manipestasyon ng uh, Solicitor General hinggil sa I C C arrest kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Yan at iba pang mga balita tinutukan ni Bombo Grant Hilario.
Pinagbigyan ng kataas-taasang hukuman ang inihaing manipestasyon ng O S G o Office of the Solicitor General ukol sa petisyon may kinalaman sa pagpapadala kay former President Rodrigo Roa Duterte tungo The Hague, Netherlands. Sa isinagawang en banc session ng Korte Suprema nitong uh, ikatatlo ng Disyembre, inaksyonan nito ang manifestation with entry of appearance ng Solicitor General. Buhat ito ay maaari na muling magsilbi bilang abogado ng gobyerno o respondents ang Solicitor General sa kaso. Magugunitang umatras ito noong buwan ng Abril para ipagtanggol ang gobyerno sa ginawang aksyon pagpapadala sa dating Pangulo sa International Criminal Court. Ngunit ngayong Disyembre, nagsumite ng manifestasyon ang uh, o sa Korte Suprema ang Solicitor General upang magpresenta bilang counsel ng mga respondents at humingi ng lahat ng kopya sa mga inisyu ng Korte. Kaugnay ang aksyong ginawa ng Korte Suprema sa inihaing petisyon ni former President Rodrigo Roa Duterte at kampo nito kumekestyon sa pag-aresto at ginawang kooperasyon ng pamahalaan sa International Tribunal. Bunsod nito, malugod na tinanggap ng Department of Justice, isa sa mga respondent, ang uh, ginawang hakbang ng Korte Suprema. Sa ibinahaging mensahe ni Justice Spokesperson Polo Martinez, kumpiyansa niya silang magagampanan ng Solicitor General na mairepresenta ang gobyerno sa kaso. Subalit ayon naman sa legal counsel na naghain ng petisyon na si Attorney Israelito Torreon, wala pa raw silang natatanggap na kopya hinggil rito. Magsusumite na lamang raw sila ng pleading sa obserbasyon ukol sa ginawang hakbang ng kataas-taasang hukuman. Kaugnay niyan, ating pakinggan si Attorney Israelito Torreon, ang legal counsel ni na former President Rodrigo Duterte at Senador Bato de la Rosa.
Natanggap order, no, allowing that. Pero uh, kung gagawin ng uh, Supreme Court yan, then we will just file our own pleading, um, submitting our uh, observations concerning the uh, legal somersault. Solicitor General. That's what we can do. So, uh, yan, ayan ang gagawin namin.
Habang dagdag pa niya, handa silang respetuhin at igalang ang gagawing desisyon ng Korte sa Hukuman patungkol sa petisyon inihain nila o kampo ng mga Duterte. Muli ating pakinggan si Attorney Israelito Torreon, ang legal counsel ni dating Pangulong Duterte at Senador Bato de la Rosa.
Um, depende na talaga yan. It's uh, up to the discretion of the Supreme Court, no? Um, Posible rin kasi na magbigay ng magandang rason yung Solicitor General. Eh, hindi naman natin nakita doon sa kanilang explanation kung ano yung uh, magandang rason. Kaya nga, uh, isa yun sa comment namin na no reason was uh, ever forwarded by the Solicitor General of its current legal stand, no, um, as to why it changed its legal possess- position on the matter. And that is why we pointed that out. But it, everything lies with the discretion of the Supreme Court. As to how it will decide on the matter depends on the Supreme Court. And we respect whatever may be the decision of the Supreme Court.
Nag-uulat mula Korte Suprema, ito si Bombo Gran Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.